Dan, ilang taon na kayo?
63, Will, 63.
63. Okay. Tatlong beses kayong kinasal. Yung una, ano nangyari?
Oo, oo. Ah, ikinasal ako una, 1978. Eh, dalaga pa yun, may sakit na, nakuan, cancer, may taning na.
So, ibig nyo sabihin, alam niyo may taning ng buhay niya.
Oo, meron na, oo.
Ngayon, nagpakasal pa rin kayo.
Yun, kaya nagpakasal pa rin kami, oo.
Ano sabi mo sa kanya?
Eh, hanggang sa kung mawala ka, eh, basta naipakita ko sa'yo kung gaano kita kamahal.
Oh.
Gano'n, ang sinabi ko sa kanya.
Wow.
Oo, mahirap.
Tapos po, ilang taon kayo nagsama?
Ah, mahigit isang taon lang, Will. Taon lang. Nagkaanak kami ng isa. Tapos, mga...
Paano ho nung mga huling araw niya? Ano sabi sa inyo?
Ay, yun na mabigat kasi 3 months ko siyang binantayan, Will, eh.
Sa ospital?
Sa higaan. Ayun, pag nagkikwentuhan kami, masakit, basta mahirap yung gano'n na ako. Oh, eh, sabi ko, eh, puro taas na lang ang kwan. Humingi ako ng lakas ng loob.
Mm-hmm.
Pag ganun-ganun lang naman siya sa unang asawa.
Yun yung unang yung asawa.
Isa lang ang namin.
Tapos pangalawang asawa,
Pangalawang asawa, ikinasal uli ako 1987, 86.
okay, 86.
Nagkaroon kami ng 5 anak, namatay din. Oo. Ha, yung pangalawa, high blood naman yun.
Yung asawa niyo. Ah, high blood naman.
Oh, high blood.
Tibay niyo, ha? Okay, okay. O tapos, nung namatay,
Oh, high blood. Nung namatay siya, ayun, sabi ko, dahil ang trabaho ko kasi kusinero, sabi ko, oh,
kusinero kayo. Eh, ba't kayo sumali dito? Alam mo na, yung pangatlo.
eh, ay pangatlo, eh, ito ang kasama ko ngayon.
Buhay. Pangatlo, mabuhay!
Oh, matibay, matibay, Will.
<laughs> Matibay, ha?
<laughs> Matibay.
Ano sa tingin mo, tatagal ba?
<laughs> Baka ako ang mauna eh.
Ah, di naman. Oh. Ilan na anak niyo lahat-lahat?
Itong pangatlo? Ay ako, isa.
Yung una, isa.
Sa pangalawa, 5.
Pangalawa, ilan? Lima, anim na.
Oh, 6.
Dito sa huli,
Eh, wala kaming anak.
bakit to?
Eh, ano na siya yung, oh, eh, si, ano na eh, 72 years na eh.
Ligated.
Ngayon, sa ngayon ha, oh, 72 years na siya ngayon.
72 years na.
Eh, 20 years kaming magkasama na, oh.
72 years old na si nanay.
Then, 50 years siya nung magsama kami.
Ikayo ba ilan?
Oh,
Ah, 50 years old na si nanay ngayon.
72.
So, ilang years na kayo? Bali, 22.
Bali, hindi, 50.
22 years na exam.
Hindi, basta.
50 years eh. 72. O, kukwentahin pa. Diyos ko, ayun na, ayun na.
Oh, yun nga, oh.
O, mahuli pa tayo. Huwag na.
Oh, ganun nga, oh, ganun nga.
Tama. Tama.
Oh, tama.
So, ilan lahat ng anak niyo?
Kaming dalawa?
Wala nga kayong anak, di ba? Di ba?
Ah, anim lang sa akin.
Ah, oo nga, di ba? O, tayo.
Anim lang.
Ano ba trabaho niyo, tay?
Yun, nagluluto.
So, kusinero.
Oh, kusinero.
Chef kayo.
Eh, hindi yung shift na, kuwan. Yung tama, oh, shift.
Chef ka rin. <laughs>
Housekeeping. <laughs>
Chef tayo, chef tayo pareho. <laughs> Okay.
Oh, nagluluto, nagluluto.
So, <laughs> masaya, masaya kasama.
<laughs> Nagluluto.
Okay, masaya ho kayo. Pero ngayon, huwag kayong kakabahan.
Masaya, masaya. Oh, medyo kabado pero masaya.
Kaya pala kamot kayo ng kamot, ha? Okay.
Nasa Wowowin eh.
Pakilala niya! Pakilala niya na yung pangatlo.
Ah, pinapakilala ko po sa inyong lahat ang pinakamaganda kong asawa, si Sini.
Hi, Will! Kumusta na? Napakasaya dito!
Opo, Nanay Seni. Saan niyo nakilala si Tatay Dan?
Ano po yan? Umuupa sa amin yung nanay niya. Tapos punta-punta siya doon.
Oh.
Eh, siguro may gusto sa akin. Niligawan niya ako.
Oh. Woo! Eh, yung time na yun ba, eh, available kayo? Wala kayong boyfriend?
Wala po.
Oh.
Byuda po ako.
Ah, yun pala.
Opo.
Bakit nyo minahal tong taong to?
Di ko po alam. Kasi nangungupahan sa amin nanay niya.
O, tapos?
Tapos may gusto pala sa akin.
Oh. Oh, paano niyo naramdam? Paano niya pinaramdam sa inyo?
Eh, kinausap niya yung mga anak ko isa-isa.
Oh.
Kung ano ang ano, gagawin niya sa akin.
Eh, ano ba ginawa sa inyo? <laughs> Ikwento nyo nga. Ano? Ikwento nyo kayo unang ginawa.
Ano po? Nagpunta po kami ng Pangasinan.
Uy.
Tapos po, pag-uwi namin, kasal na kami doon.
Hmm. Ah, kinasal na kagad kayo. Eh, kailan nangyari ang gera?
<laughs>
Gerang yung gerang tahimik. Kailan po nangyari yon?
Ano po, 1998 pa yon. <laughs>
<laughs> Anong oras? Hindi dapat i-release. Para tayo nasa husgado. Anong oras nangyari?
Ano, araw po yon.
<laughs> Saan nangyari ang pangyayari?
<laughs> Sa bahay nila.
<laughs> Nanay ka ba? Dumadayo ka pa. <laughs> Nanay, ganyan talaga.
Ay, dinala niya ako doon eh.
Ha?
Dinala niya ako doon.
Ah, dinala kayo doon. Matapos,
Ayun na, may nangyari na. <laughs>
nag-enjoy naman kayo.
Nag-enjoy na po.
<laughs> O, Nay, ano gusto niyo sabihin sa nabigay ng enjoyment sa inyo? Kay Tatay Dan.
Dan, sana 20 years na tayo nagsama, ayusin mo na.
<laughs>
<laughs> Sana tumagal pa rin tayo. Forever na siguro itong samahan natin. <laughs> I love you.
Oh.
Mahal na mahal kita.
Tay, ano gusto mo sabihin kay Nanay Seni?
Ane, ayusin mo naman yung kuwan. Ha?
Yun pala naman eh.
Oo. Aning, kwan. Basta idalangin natin sa Diyos na habaan pa niya ang panahon ng ating buhay. At tulungan tayong harapin ang dulot ng gabi't araw sa buhay natin. Mahal kita.
Wow. Galing ha. Simple words but meaningful ha. Pero hindi na po ba kayo mag-aasawa? Kung sakali.
Depende. Sa tingin ko eh, kung tatagal pa, ha?
<laughs> Hindi, tatagal pa yun si nanay. Bata pa eh. 72 lang eh. Eh kung kayo matigok. <laughs> Pero tayo.